Ito guys, ito yung tinatawag namin dito na talisay. Ayan. Common po talaga ito sa atin. Kahit saan sa Pilipinas, meron po nito. Ayan. Talisay tawag namin dito guys. Mostly sa mga park meron din ito. Ayan. At ganito po ang structure ng kanyang puno guys. Ayan. At ang bunga naman po nito ay kinakain namin noong mga bata pa po kami. Ayan. Ito yung talisay guys. Ang ganda ng kanyang dahon guys. So, ayan. Tapos ganito po yung kanyang bulaklak. Ayan. Ito yung tinatawag natin na talisay. Ito guys, ito yung dahon na ibabahagi ko ngayon. Ito. Ito ang tinatawag namin na sagusahis. Ayan. Ito po ay kinakain ng kambing, baka, at kalabaw. Ito po yung kanyang bunga guys. Ayan. Ito yung kanyang bunga. Ganito yung kanyang dahon. Ayan. Pero gusto ko pong ipaalam sa inyo na ito po ay makate. Ang katas po nito ay makate guys. Yan. Kaya kung gusto nyong kumuha nito, ingat lang po sa katas nito. Kasi makati ito at kapag i-rate natin 1 out of 10, nasa mga 7 yata. Ganyan kakati, kaya ingat lang lalo na sa mga magkakambing dyan na hindi high tolerance sa kate. Ayan. Sagusahis tawag namin dito guys. Ito guys, ito yung tinatawag namin na yellow bell. Ayan. Yellow bell ang tawag nito kasi po namumulaklak ito ng kulay yellow. Yan. Ganito po ang kanyang katawan guys. Ayan. At ganito ang kanyang dahon. Ayan. Ayan. Hindi po ito kinakain sa kalabaw. Pero yung kambing guys, malakas po kumakain ito. Yan. At safety po ito, wala pong naging problema sa mga kambing namin. Ito yung yellow bell. Ayan. Yan yung kanyang dahon. Ayan, baliktarin natin. Ayan. Kung meron dyan sa inyo, pwede nyong kunin at ipakain sa inyong mga alagang kambing.
Ito guys. Meron ba sa inyo ito? Yan. Bagon tawag namin dito guys. Ayan. Yan yung itsura. Parang pansit bihon lang guys. Ayan. Pero pag tumubo to, napakarami nito. Ayan sa ibaba. Sa taas yung iba, ayan. Ayan. Bagon tawag namin dito. Tapos kinakain po ito ng kambing guys. Maganda po ito ipakain guys. Ayan. At ginagamit po namin ito noon sa pagturo ng aming kambing kung parang masanay sila makakain ng ibang dahon guys, gaya ng siyapo. Di po sila kumakain agad, kaya ito yung pinipili namin. Yung may bagon tapos may dahon ng siyapo. Ayan. Baka meron sa inyo dyan guys. Pakain nyo na, pwede yan. Parang pansit bihon lang guys. Ayan.